Alam naman natin lahat ang dahilan ng pagdiriwang na ito. Sa kasaysayan ng sangkatauhan, may mga ngalan na nagpapahiwatig ng pambihirang dangal na nararapat lamang iluklok sa pinagpipitagan ng tuktok ng pedestal ng ating bayan. At isa sa ngalan ngayon ay Juan Luna. Viva! Ng Pilipinas, si Luna siya'y dangal din na, dangal din ang Espanya, pagkat walang bansa, walang bansa ang henyo, ang henyo, ang henyo ng mundo. Kumailan lang sa ito, ilaw na suminag ang isang henyo, pamana para sa kahit kanino, sa Diyos sa buhay ang espasyo.
Eh! Eh! Oh! Ano nga ba basahin ito? Eh! Ah! Sexual? La Solidaridad? Eh? Ano yun?
Papa, halata naman mo pahalaga niyan.
Hmm.
Sinulat ng mga Pilipinong liberal sa Madrid.
Hmm. Se controle, colonie, españole. Nasa Pransya tayo! Anong gamit ng mga ito sa ating buhay? Hmm? Monsieur Amor. Eh! Tigilan mo na ang pagbabasa ng mga ito! Ah!
Ah! Pa!
Kabilin-bilin ko sa'yo huwag kang lalabas ng bahay, iha. Delikado ang panahon ngayon. Hindi natin alam ang paikot-ikot dito sa paligid. Estoy preocupado por ti. Mama, huwag po kayong mag-alala sa akin. Isa pa'y napakarami rin palang mga Pilipino dito. Pilipino? Sí, Mama. Mga estudyante sa eksiliados. May dugong Espanyol? <laughs> No, Mama. Karamihan sa kanila ay puro sangre Filipinas. <laughs> Ay, puro Diyos! Huwag mo po sana kami mahaluan ng dugo, iha.